Oh, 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 ayun o, nakasilip talaga siya mga idol. Lapitan natin. Bigla siya nagpakita sa atin. Idol. Ito siya nagpapakita. Baka di, ito, ito yung bahay niya. Oh. Ah, ah, ah. Ano ito mga idol? Bakit napunta? Hello mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat dyan, no? Ito naman po ang inyong lingkod, Henry Ghost Adventure. At welcome po sa ating panibagong episode na puno ng kababalaghan at nakakanindig palahibong exploration. So ayun mga idol, andito ulit tayo sa isang location nung may nakita akong bata dito na pinaglaruan ako mga idol, hindi ko alam. Para sa palagay ko parang engkanto mga idol. Ah, kasi bata siya, tas talagang pinaglalaruan, pinaglalaruan lang niya ako, no. So andito tayo para explore natin na ulit ang lugar na to at kausapin natin kung magpapakita sa atin siya ulit ngayon. So shout out nga pala sa lahat ng solid supporter ko dyan, sa solid subscriber ko, shout out po sa inyong lahat mga idol. At shout out nga pala kay Anaan Montana at Sylvia Dasa at uh, Sunshine Villanueva. Shout out sa inyong lahat diyan mga idol, at ingat po kayo kung saan man kayo sa sulok ng mundo. Ingat po kayo sa lahat ng mga trabaho at lakad nyo. So ano, ano pang hinihintay natin mga idol? Tara na, samahan nyo ako. So ito yung lugar mga idol. Ayan. Kasi ito mga idol, uh, daanan ito, mga bahay ka din dun sa unahan. May dumadaan dito. Pero ganito pag dis oras na ng gabi, wala nang dumadaan dito kasi yun nga, maraming nagpapakita dito. Yung sinasabi nila na ano, yung bata yung nakita ko dito, pero yung sinasabi nila na may white lady at black lady dito. Ayan. May narinig ba kayong boses mga idol? Pinagtong unang punta ko dito, pinaglaruan ako ng bata dito mga idol. Hindi ko alam kung uh, hindi ko alam kung isa ba siyang espiritu o engkanto. Pero sa palagay ko mga idol, para siyang engkanto kasi uh, ganyan talaga kapag ganyan kasi mga ano, mga batang mga engkanto, mahilig makipaglaro yan eh. Pero try natin kausapin ngayon mga idol kung magpapakita ba sa atin ngayon, kausapin natin. Pasensya na mga idol kung palingon-lingon ako sa likuran kasi solo exploration po ito. Medyo nakakatakot kasi po, po yung lugar, no. Ayan mga idol.
Oh, ay nan! Oh, oh, ay nan! Oh, oh, ay nan! Oh, oh, la. Wala, wala. Dito man. Dito, dito. Grabe. Ah, andito ka na naman. Mahilig ka bang makipaglaro? Gusto kitang, gusto kitang kausapin. Biglang tumakbo. Grabe. Teka lang mga idol ha. Ayan. Grabe. Dito mga idol. Ayan, pinaglaruan na. Sana wag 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 mo akong paglaruan dito. Ah, andito to, nandito ako para gusto kitang kausapin. Grabe mga idol. Andito na naman siya. Bigla lang siyang nagtatakbo. Grabe. Gusto kitang, gusto mo bang makipagkaibigan sa akin? Gusto rin kitang makaibigan. Uh, pwede ka bang ka makausap kahit saglit lang? Grabe. Uh, ano yun? Narinig ko. Ano ba yan? Grabe ah. Ano ba yan? Uh, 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 ayun na! La, la, ayun na! Uh, ayun na! La, la, ayun na! Uh, uh, ayun na! La, la, ayun na! Uh, uh. Uh, dito! Wala dito! Grabe! Huwag kang tatakbo ng tatakbo, kaibigan. Gusto kitang kaib- kaibiganin. Grabe mga idol. Oh. Pabigla-bigla siya kung lumawas mga idol. Grabe.
May kailangan ka ba sa akin o gusto mong makipagkaibigan? Pwede ba kitang makausap kahit saglit lang? Sabi mga idol. Ano mga idol? Pwede ba kitang makausap kahit saglit? Baka... Oh. May, may narinig ba kayong boses mga idol? May narinig po. Gusto niyo makipag-usap siguro mga idol. Manirig ang boses. Uy, ayun mga idol. La, ayun. Sumilip. Ayun, tingnan niyo. Ah, pwede kitang... Pwede ba kitang kausapin, bata? Isa ka bang engkanto? Oh, mga idol. Hindi siya kumikibo mga idol. Gusto ba bang makipagkaibigan sa akin? La, ayun mga idol, no. Nakasilip talaga siya mga idol. Lapitan natin. Ayan. Bata, huwag kang alis, bata. Kaibigan. Oh, wala. Wala, mga idol. Wala dito. Sabi, hindi. Ito. Oh. Kaibigan. Ayun mga idol. Bigla siyang nagpakita sa atin. Hindi naman kumikibo. Dito lang siya. Biglang nawala dito. Dito siya mga idol. Dito siya nagpapakita. Baka di, ito, ito, ito yung bahay niya. Hmm. La, la, la. Ano ito mga idol? Bakit napunta ako dito? Sa malaking mali, malik maliti. Bakit naging umaga mga idol? Nagharap lang ako dun sa malaking puno ng ano, sumilina na. Diba parang na ano, nagsabi ako na dito siguro nakatira yung batang engkanto. Bigla, bigla ako nagulat mga idol. Napunta ako dito. Oh, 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 oh.
Rinig mo mga idol. Kaibigan, ikaw ba yung ikaw ba yung nagpaparamdam dito, kaibigan? Grabe mga idol. Ayun, malaking baliti talaga. Napunta ako dito. Tabi, tabi, pura biyag. Tabi po. Ayun mga idol. Grabe. Eh, nagkakuan pa yung flashlight ko. Ayun mga idol. Ang i-off na natin. Oh, grabe. Pinaglaruan talaga ako ng batang engkanto mga idol. Bigla ako napunta dito. Ayun oh. Sobrang aga na. Tingnan niyo yung paligid mga idol. Napakalaking baliti ito. Punta natin. Oh, oh, la, ang dilim. Pakita, oh. La. Grabe mga idol. Biglang uma, biglang napunta ako sa umaga. Oh, hindi ito yung bigla ako nawala. Oh, doon yun oh. Doon ako nawala mga idol. Biglang nawala. Wala mag doon, dito ako nakaharap eh. Grabe. Dito ako nakaharap mga idol. Tapos ayan. Tapos bigla ako napunta. Naging umaga. Grabe. Ano kaya yun? Ano kayang ipahiwatig ng kaibigan natin mga idol? Grabe. Ha? Bigla ako na-teleport sa kabilang ano, parang dito lang sa ating mundo mga idol, pero naging umaga mga idol. Kasi dito ako nakaharap kasi nung sinabi ko sa kanya, parang diba nag-ano ko sa inyo mga idol nga parang dito siya nakatayo, nakatira sa puno na to. Tapos bigla ako nawala. Tapos pagbalik ko, andun ako sa pangatlong puno, nakaharap. Grabe. Ha? Kaibigan, ikaw ba yung may gawa sa akin? Kaibigan, ikaw ba yung may gawa sa akin, kaibigan? Ha? Kaibigan? Grabe mga idol. Ikaw ba yung may gawa sa akin, kaibigan?
Saan na siya? Kaibigan! Oh, yun, yun mga idol. Kaibigan! Ikaw ba yung may gawa sa akin, kaibigan? Yun mga idol. Hindi talaga siya kumikibo. Kumikibo mga idol. Yan. Tingnan nyo. Ang puti ng mukha niya mga idol. Kaibigan! Ikaw ba yung may gawa sa akin? Bakit bigla ako napunta sa ano? Umaga. Oh, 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 nawala na naman siya mga idol. Oh, oh, wala, wala talaga dito mga idol. Wala talaga dito. Grabe. Oh. Oh. Oh, may boses mga idol. May boses mga idol. Oh, may boses talaga mga idol. Kaibigan, kung nakipaglaro sa, ka lang sa akin, sana wag mo akong ano, paglaruan kasi andito ako para gusto kung makipagkaibigan sa iyo. Grabe. Dito talaga siya mga idol. Oh, biglang nawala paglapit ko. Kaibigan, saan ka ba? Pwede ka bang magpapakita ulit? Ayun, biglang nawala mga idol. Magpapakita siya sa atin mga idol tapos bigla lang nawala. Ha, grabe taka ko talaga, napunta ako sa may araw. Bigla akong napunta sa umaga. Grabe. Yan. May, hindi yung may maliliit na boses mga idol. Yan. Oh. Yan nga. May maliit na boses talaga mga idol. Oh. Ikaw ba yung may... Sa'yo ba yung maliit na boses ay uh, kaibigan?
Sabi, sa kanya talaga yun ay, oh, mga idol. Uh. Uh. Ah, sige kaibigan, kung ayaw mo, ayaw mo makipag-usap sa akin, gusto na lang, gusto lang naman kitang kaibiganin. Ah, uh, aalis na lang ako. Kasi ayaw mo makipag-usap sa akin. Alis na lang sa ako kaibigan. Ayan, bigla nang hindi lang siya nagpapakita mga idol. Ano mga idol? Ah, alis lang siguro tayo. Ah, salamat kaibigan, ah, nagpakita ka sa akin. Ah, sana sa susunod na balik ko dito, huwag kang matakot sa akin kasi andito lang ako para makipagkaibigan sa iyo. Sana ah, huwag mo akong paglaruan ulit. Aalis na ako kaibigan. Yan mga idol, ah, alis na lang tayo mga idol. Hindi na siya nagpaano sa akin. Ah, maraming salamat nga pala sa inyo mga idol. Sana huwag niyong kalimutan i-share at i-like ang aking video. Malaking tulong na po yun sa akin. So ayun, maraming salamat po sa inyong lahat.